Hinahanap na ng mga otoridad sa isang taxi sa Mandaluyong.
Ang driver nambulyaw na nga pero umeskapo naman agad. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Siya kami binangga, tinakasan kami.
Kinompronta ng dalawang babaeng pasahero ang driver na ito ng isang kotse sa Mandaluyong. Binangga raw kasi ng driver ang sinasakyan nilang taxi.
O ngayon, sino nagbangga?
Pero ang driver ng kotse galit din na sumagot nang lumapit sa taxi.
O pera mo! Pera mo!
Kwento ng uploader ng video na pasahero rin ng taxi. Sa bahagi ng EDSA Boni southbound sila nabangga ng kotse.
Nagulat kami, bigla na lang kumalabog yung, yung likod ng sinasakyan naming taxi. Bumaba kami, nakita namin na ang ang compartment niya sa likod, lubog. Palaylay na yung taillight niya. Tiningnan namin ngayon ang nagbumangga sa amin. Tapos tinititigan lang kami nung mama, nung driver, hindi siya bumaba.
Kakausapin lang daw sana nila ang driver ng kotse pero tinakasan na nito ang taxi.
Bigla na lang siya humarurot. Hindi namin naplakahan. Ngayon, ang ginawa namin, sinundan namin siya, hinabol lang hinabol.
O ngayon, bayaran kita! Bayaran mo ako!
Nahabol at inabutan naman ng taxi driver ang nakabangga ang motorista sa panulukan ng Boni Avenue at Samat Street. Doon na nangyari ang komprontasyon na nasa pool ng video.
Pare, ang hit and run, pag hindi mo rin-report, in twenty-four hours. Pare, five minutes lang yun.
Hinamon pa ng driver ang nabangga niyang taxi driver.
Ikaw, ikaw, bakayin mo ako ha. Bakayin mo ako ha.
Pero nang lumapit na ang isang traffic enforcer, agad na sumakay sa kanyang kotse ang driver sabay sibat. Niimbestigahan na ng Mandaluyong pulis ang insidente. Tukoy na raw ng mga nag-iimbestiga ang may-ari ng kotse, pero inaalam pa kung siya rin ang lalaki sa viral video. Nananawagan din ang Mandaluyong Traffic Bureau sa driver na sumuko na sa kanilang tanggapan para magpaliwanag. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.